Si Julie Anne San Jose ay nagdiwang ng kanyang ika-negatibo 30 kaarawan at sinigurado niyang gawing mas memorable ang kanyang espesyal na araw sa pamamagitan ng isang mainit na photoshoot. Ang Limitless Star ay naglabas noong Biyernes ng mga nakakamanghang larawan mula sa kanyang mapang-akit na photoshoot kasama ang lokal na photographer na si Andrea Beldua na kanyang ipinakita isang araw bago ang kanyang kaarawan. "This is 30 and just getting started," isinulat ni Julie Anne sa kanyang caption. Tingnan ang ilang mga larawan mula sa birthday shoot ni Julie Anne sa video na ito. Julie Anne San Jose. Ang Limitless Star ng Asia na si Julie Anne San Jose ay nagdiwang ng kanyang ika-negatibo 30 kaarawan noong Mayo 17. Birthday. Si Julie Anne San Jose ay nagdiwang ng kanyang kaarawan ngayong taon sa pamamagitan ng isang mainit na photoshoot. 30. Sa isa sa kanyang mga Instagram post, sinabi ni Julie Anne San Jose, "This is 30 and just getting started. Sultry." Si Julie Anne San Jose ay nakasuot ng isang dekoradong body-fitting na mahabang damit na may mga sexing cutouts sa gilid at isang mataas na slit. Close up. Nagpakitang gilas si Julie Anne San Jose sa kanyang birthday photoshoot. Art. Ang mga kahanga-hangang larawan ni Julie Anne San Jose ay kinunan ng photographer na si Andrea Beldua. Second. Ang pangalawang look ni Julie Anne San Jose ay kasing init ng una. Outfit. Si Julie Anne San Jose ay nakasuot ng bralete at isang pares ng maluwang na pantalon para sa kanyang pangalawang look. Toned. Ipinakita ni Julie Anne San Jose ang kanyang toned na tiyan sa ensemble na ito.